Okay mga ka-team, meron na naman tayong bagong D I Y ngayon. Sa sobrang init ng panahon ngayon, eh baka umiinit rin yung makina nyo. Pwede natin palitan ng coolant yan. Ganito lang, ituturo ko sa inyo kung paano tayo magpalit ng coolant dito sa ating Nissan Almera. Napaka-basic lang po. Ah, kumbaga change coolant lang tayo. Dahil lagi naman tayong alaga sa coolant, eh, papalitan natin ng coolant. Dahil sa sobrang init ng panahon, para iwas overheat tayo mga ka-team. Napakadali lang i-D I Y nito. At least meron kayong coolant and then meron kayong tools para lang makapagpalit kayo. Siyempre, una, tanggalin natin yung negative para rin sa safe natin ng ating electronics dahil magpapalit tayong coolant, pwede rin namang hindi, depende rin ho sa inyo. Pero sa amin, ah, ang ginawa namin, tinanggal namin yung negative. Then yan, tatanggalin natin yung hose. Tapos tatanggalin natin yung reservoir para malinisan na rin natin pagka ano. Yan, tinulungan natin si Romel dyan kung paano. Sabi ko, tulak mo lang ng konti para matanggal mo yung reservoir. Yan, ako na magtatanggal. Sabi ko, huwag mo na tanggalin yung battery. Saglit lang naman yan. Kailangan mo lang ipasok ng, kaya kailangan mo lang hanapan ng maluwag. Yan. Dahil yung coolant natin is matagal na yan, eh, kailangan natin palitan dahil sa sobrang init ng panahon talaga ngayon. Eh, sasabayan pa ng init ng makina nyo, sasabayan pa ng lumang coolant nyo, eh, talagang pati aircon mo, sigurado mahihirapan dahil sa sobrang init ng makina. Okay mga ka-team, ang ginagawa na natin dyan is magbi-bleed na tayo. Kailangan ko mapakita sa inyo yung pinaka-bleeder niyan sa ilalim ng reservoir. Ikutin nyo lang ng counterclockwise. Nagpakuha tayo dyan ng ano, ng ilaw para makita nyo mabuti kasi para mas safe at nakita nyo kung ano yung tatanggalin nyo. Pero nag-iisa lang naman ho siya dyan. Hmm, ayan, kung mapapansin nyo, ah, medyo iilawan natin ng maayos yan mga ka-team para kitang-kita nyo. Ayan mga ka-team, yun naka-hosling yun. Ayan yan, tinuturo ko yan, naka-hosling yan mga ka-team. Ang gagawin nyo dyan is counterclockwise, kahit hindi nyo natanggalin ng buo yan, maluwagan nyo lang yan, is tutulo na yung coolant niyan. Kahit ano, maluwagan lang. Huwag nyo na, kahit hindi nyo natanggalin, kusa naman tutuloy. Kung mapapansin nyo, yun, no? May kulay green pa rin siyang konti, pero mas mainam na palitan na natin yan dahil sa init ng panahon ngayon. Iba klaseng init po ngayon, kaya mas mainam na palitan natin. Ngayon mga ka-team, meron rin bleeder yan dun sa likod, dun sa bandang makina. Ang sukat niyan is fourteen millimeters. Gumamit tayo ng ratchet dyan, pero dapat ang gamitin yung ratchet dyan mga ka-team, yung maiksi lang, huwag yung mahabang ano, fourteen millimeters. Kasi baka mamaya Mahirapan kayo dahil masyadong mahaba. Uh, tinitignan natin yung coolant dyan kung tumatapon pa rin. Ayan. Pansinin nyo naman mga ka-team, tumatapon pa rin sa dami ho niyan. Sa daming laman yan, halos nasa four liters po ang laman yan ng ating coolant. Halos nagkukulay tubig-tubig na nga po yan eh, dahil sa tagal na rin ng coolant. Ayan, kung mapapansin nyo, tinatanggal na po yan. Sabi ko, palitan mo yung sakit mo na fourteen millimeter na, na maiksi kasi baka mabilog pag mahaba at mahirapan ka rin pumersa. Yan. Ayan, pinalitan na po niya yan. Tapos sabi ko, sige, tanggalin mo na yan. Pinakita ko, fourteen millimeter. Nandyan sa likod ng engine yan, yung pinaka-bleeder yan doon sa loob ng makina natin. Yan. Mas mainam na tanggalin nyo rin pag magpapalit kayo ng coolant para mapalitan rin yung nasa loob ng engine. Yan. Yan mga ka-team, uh, tinatanggal na natin yung bleeder dyan sa block natin kasi meron pong coolant dyan, dyan sa loob ng block natin na kailangan rin natin mapalitan. Hindi lang ho yung sa radiator. Natanggal natin yan mga ka-team para mas mainam, uh, mapalitan natin. Ayan, kung mapapansin nyo mga ka-team, fourteen millimeter ang pinaka-bolt niya. Nahulog pa nga po yung bolt. Then papakuha natin yan para makita nyo mga ka-team. Ayan, mapapansin nyo ang daming coolant na tumatapon, no? Halos tubig na rin ang kulay niya. Kaya mas mainam talaga na magpalit po tayo ng coolant every forty thousand run o depende sa inyo. Ah, mas maganda ho kasi mas maayos ang coolant natin, mas maayos ang cooling system natin, hindi tayo maaabala or magkakaroon ng overheat. Ayan po, kung mapapansin nyo mga team, ayan po yung bolt natin doon sa bleeder natin sa block. Ayan, meron siyang silicone gasket na stock. Make sure na lalagyan nyo rin bago kayo, bago nyo ibalik. Ayan mga ka-team, ah, nagbi-bleed na lang tayo. Make sure na maganda, meron kayong distilled na pwede nyong banlawan yung radiator nyo. Hindi ko lang na-video yung pagbanlaw namin ng distilled. Medyo mahal nga lang kasi distilled ang gamit namin sa pagbanlaw ng radiator. Yan. Naikat ko na yung video kasi dyan, hindi ko na napakita, sayang. Maganda sana napakita ko na binanlawan namin yung radiator namin ng distilled. Konti lang naman siguro. Yung mga dalawang litro lang siguro yung naibanlaw namin dyan para maging maayos lalo ang ating cooling system. Ayan mga ka-team, kung mapapansin nyo, dyan sa may bleeder niyan, dire-diretso pa rin ang tulo niya. Ibig sabihin, napakadami pa rin talagang coolant niyan. Ang coolant natin dyan, eh, estimate natin is mga nasa four liters. Ang estimate ng coolant natin dyan. Pero syempre, kailangan natin mag-bleed dyan mga ka-team para maging maayos ang ating cooling system. Ngayon mga ka-team, ah, maraming salamat po pala sa lahat na nanonood sa amin.
At sa lahat ng sumusuporta sa aming video. At nagpapasalamat kami dahil sa inyo eh nagkaroon kami ng YouTube channel. And then thank you po sa lahat ng sumusuporta at nakasubscribe sa aming video. Maaari lang pong <coughs> excuse, maaari lang pong ang gawin nyo po mga ka-team, pa-share po ng video namin. And then po mag-subscribe po kayo, tapos pindutin nyo lang yung icon ng uh, bell button para updated kayo sa aming video. Yan, kung mapapansin nyo mga ka-team, nilalagay na natin yung reservoir dyan. Kinakabit na natin ng maayos yan, tapos lagay rin natin yung thread syempre. Yung paglagay pala ng thread, medyo huwag masyadong mahigpit na mahigpit kasi nga ho, nababasag po yan dahil plastic lang po siya. Kasi sa mga napapansin ko sa mga customer namin, kung may mga pumupunta rito at nakikita ko basag po yung mga ganyan nila kasi sa sobrang higpit po ng pagkalagay. Yan, ten millimeters lang naman po yan. Pwede nyo namang i-ratchet. Tapos saktong higpit lang mga ka-team. Yan, kabit na tayo dyan kasi maglalagay na tayo ng coolant. Make sure pag naglagay tayo ng coolant dyan mga ka-team, eh garantisado po na marami pong bulayan. Maraming hangin pa po yan sa loob. Kaya kailangan po nating i-bleed para wala pong hangin sa loob ng ating radiator. Ngayon mga ka-team, yung kinakabit na natin yan, na-clear na natin, pwede na tayo magsalin ng coolant. Yan, ang gamit namin coolant dyan is concentrated, tapos mix ng distilled. Dahil gusto namin concentrated, dahil kasi nagpalit tayo ng coolant, ayan, o, templado po yan na sixty forty po, ano mga ka-team. Concentrated po ang gamit. Pero kung magbabanto lang naman kayo, eh kahit hindi ho concentrated ilagay nyo, yung ready to use lang po. Kaya concentrated nilagay namin kasi nagpalit ho kami ng coolant. Yan, kung mapapansin nyo mga ka-team, kung ano lang po yung pagbaklas namin, ganun lang rin po yung procedure para sa pagbalik naman. Mas maganda po yung nakikita nyo ng person, eh, nakikita nyo sa video namin kung paano namin ginagawa ang magpalit ng coolant. Yan. Tapos dire-diretso lang ang sali hanggang mapuno, hanggang umapaw lang doon sa radiator. Ah, mapapansin nyo mamaya. Pero garantisabog po yan na meron pong hangin po yan. Kaya kailangan po natin mag-bleed. Kaya tinatawag natin bleed yan para hindi magkaroon ng hangin, para mawala yung hangin doon sa loob ng radiator natin. Kung mapapansin nyo yan mga ka-team, ah, paglagay natin yan, pwede na natin start yan. Tapos syempre marami pong bula na lalabas dyan dahil nga oh, may hangin pa po ang loob. Ngayon oh, ah, sa pagbi-bleed naman po, kailangan po natin mai-open yung thermostat natin. Pag na-reach niya na po kasi yung eighty-two Fahrenheit, eighty-two degree, Yan, sa ating coolant temperature o do sa ating, eh, sa coolant temperature o do sa ating thermostat mga ka-team, mag-o-open po yan at magsi-circulate po yung coolant na malamig na pinalamig ng radiator papunta sa engine. Ayan po ang mangyayari dyan mga ka-team. Kaya ang gagawin natin dyan, mga two to three times na kailangan mag-open yung ating thermostat. Ngayon, paano ba malalaman kung nag-open na yung thermostat natin? Pansinin nyo, ma-, pansinin nyo po, uh, iikot po yung fan motor natin, yung low speed natin. Indikasyon po yon na na-reach na na yung init doon sa ating thermostat at magsisirculate na po ang ating coolant. Yan, pina-start na po natin yan mga ka-team. Hintayin lang po natin yung, yung mga bubbles dyan. Sigurado marami hong bubbles na ano dyan kasi marami pong hangin. Yan, in-start na po natin yan. Yan, pag-start natin yan mga ka-team, obserbahan na natin yan. Medyo matagal-tagal po ang magpainit ng makina. Lalo na ho pag bago ang coolant natin. Kaya konting patient lang po. Matagal po yan. Papansin niyo yan, mga bubbles na po yan mga ka-team. Ayan po yung hangin. Kailangan natin matanggal yung mga bubbles na yan bago natin tuluyang i-close yung ating radiator cap. Yan. Puro hangin po yan mga ka-team. Kaya ho ganyan yan. Maya-maya pag uminit ho yan, mawawala naman po yan. Tapos ayan mga ka-team, binalikan na uli natin, uminit na. Kung mapapansin nyo mga ka-team, meron pa mga bubbles pa konti-konti. Ibig sabihin ho niya mga ka-team, mga ano na po yan, ah, konti na lang po yung hangin doon sa loob ng radiator natin. Yan, make sure lang po na paikutin natin yung fan motor ng two to three times para, para mawala yung bubbles. Kasi pag umikot po yung fan motor natin, ah, mag-open na po si thermostat niyan. Yan. Make sure na maganda ang ating cooling system, lalo na sa panahon ho ngayon. Sobrang init po talaga, iba po ang panahon natin ngayon. Saka iwas abala na rin po mga ka-team, napakahirap ng mag-overheat sa kalsada. Malaki ang gastos. Eh, itong coolant lang na po ito, hindi naman ho kayo gagastos ng malaki dito. Kaysa masira po ang makina nyo, is alagaan po natin ang ating cooling system mga ka-team. Ano? Ah, make sure lang na every forty thousand run o depende sa inyo kung kailan nyo gusto magpalit, pero make sure na palitan nyo para iwas tayo sa aberya. Konti lang ang gastos na magpalit ng coolant kaysa naman sa maggastosan ka ng overheat. Okay mga ka-team, at maraming maraming salamat. Napakahaba ng video ko na to. Ah, medyo hirap rin ako magsalita o mag-isip pa ng mga isasabi sa inyo. Thank you sa lahat na sumusuporta mga ka-team. Team Danho Zee Auto Repair Shop, handa magbigay ng D I Y.